Ayan, so welcome back sa ating channel. So for today's video, pag-usapan natin ano ba ang mga hinihinging informations kapag ka, uh, mayroong magpapa-review ng C C T V. Bilang C C T V operator, kailangan kumuha ka ng tamang informasyon para mas mapabilis yung pagre-review mo ng C C T V. Sa, sa experience ko, mayroon kasing time na tatawag sa akin yung isang O I C magpapa-review ng C C T V. Pag hiningan mo ng detalye, kulang-kulang yung O I C. Yung binibigay na ano, yung binibigay na information, kulang-kulang. So, sasabihin lang, sir, pa-review sa ganitong area, may nawawala. So, ano ang nawawala? Wala kang idea. Pupunta pa sa, pupuntahan niya yung tao, tatanungin kung anong nawala, then magre-report kung anong nawala, pa isa-isa, so matagal. So, isa nga doon is, ang una mong gagawin, it's either kausapin mo yung nagpapa-review. Okay? Kausapin mo yung nagpapa-review para makakuha ka ng, uh, tamang information. Ang kausapin mo is yung person involved. Okay? So, isa nga doon is yung nagpapa-review. Or, kung yan ay suspect at kailangan mo i-review, mag-imbestiga ka. Halimbawa, yung suspect, suspect siya at saka nakita sa C C T V, uh, sinasabi na nakita siya sa C C T V, uh, mag-imbestiga ka. Mag-imbestiga ka muna. Ano ba mga kailangan mo itanong? Kailangan mo itanong yung ano ba ang, uh, ano ba ang subject ng C C T V review? Okay, ano ba ang subject ng C C T V review? Ano ba yan? Uh, nawalan, nanakawan, or a person involved? Ano ba ang description? Description nung uh, hinahanap. Cellphone, gaano kalaki? Ano ba yan? Uh, refrigerator? Tao ba yan na nawawala? So yan, kailangan mo ng description nung nawawala. Pangalawa, yung lugar kung saan siya possible na na-capture ng C C T V. Okay. So, uh, halimbawa, tao, hinahanap. O, sabihin mo, saan, saan, mga saang area siya possible na dumaan para magkaroon ka ng idea sa kung saang camera mo siya titingnan. Okay. So, maging yan man ay uh, maging refrigerator na nawawala, uh, para magkaroon ka ng idea na ito, itritrace ko sa camera eleven, uh, dumaan siya, possible siyang dumaan dito, dito ko siya itritrace, or sa camera thirteen, maaaring nandito siya. Okay. Tapos, yung time at saka date. So, dito sa time and date, mahalaga to kasi ah, mahirap yung magre-review ka, mahirap yung magre-review ka pagkatapos hindi fix yung date na ibinibigay. Okay? So, yung iba, kung, kung halimbawa, uh, ngayon nangyari, ngayong day nangyari, nakakapagbigay ka agad sila ng uh, time at saka date. Pero, mayroon kasing iba, halimbawa, sasabihin, ah, uh, Patingin sa ano, patingin ng Shopee, may may delivery ako ng Shopee, nilagay ko doon sa sa drawer. Nilagay ko sa loob ng drawer, hindi ko alam kung sino ang kumuha. Tapos tatanungin mo kung kailan kailan dineliver yung Shopee mo. Hindi ko alam, basta na ang sagot, hindi ko alam, basta nung mga nakaraang linggo pa. Then pag-check ko ngayon, yung deliver ng Shopee ko is wala na dito sa locker ko. So yan, napakahirap niyan, napakahabang araw niyan na pag paghahanapan mo kung kailan ba yan dinil- kung kailan mo dineliver, kung kailan niya na-receive at kung kailan nawala sa sa loob ng locker niya. So, ayan, kailangan mo yon kasi halimbawa magbigay siya ng magbigay siya ng time. Sasabihin niya na yung ref, nandyan pa yung ref nung Biyernes ng hapon pag out ko, then yung pag, pagpasok ko ng Lunes ng umaga, wala na yung ref. So at least mayroon kang range ng oras na paghahanapan. Okay. So, ayan, ilan na yon? Yung time and date, yung location, at saka description. So, person involved, kung sakaling may mga person involved na maaaring o sasabihin, sabihin niya na na uh, si ano pumasok nung Sabado at saka pumasok siya ng Linggo. Uh, 'di ba? Yung mga offices wala namang pasok pag Linggo. O baka may idea si ano, may idea si Mister Person A. Baka may idea siya. So maaari mo ring tanungin si Person A. Kasi halimbawa, tinanong mo si Person A, sabi niya, ay, pagpasok ko ng Linggo, wala na dyan yung ref. So umiksi na ngayon yung umiksi na ngayon yung oras na paghahanapan mo. Imbis na ang statement ng nagpapareview sa'yo is mula Biyernes hanggang Lunes ng umaga, eh may statement ito si Person A na pagpasok niya ng Linggo, wala na. So ibig sabihin, ang paghahanapan mo ng range ngayon is mula na lang Sabado ay Biyernes ng gabi hanggang sa Sabado ng ano, Sabado ng uh, umaga. So mas umiksi yung oras, mas mabilis mo siyang marireview. Okay. Tapos, yung cellphone number ng nagpapareview. Para mabilis mo siyang makontak if in case mayroong progress sa nire-review or kung mayroon kang mga katanungan, mayroon kang gustong i-confirm, ma'am, ikaw ba ito na may dalang ano, ikaw ba tong may dalang ganitong gamit, or ikaw ba to na lumabas sa ganitong area, sa ganitong oras? Kung may mga gusto kang i-confirm, may gusto kang itanong, madali mo siyang matawagan. At yung isa pang kinakailangan mong hingiin at lalong dapat na mayroon ka nito is yung uh, request at saka statement. Statement niya na nagsasabi na ako si ganito magpapareview ng C C T V dahil, uh, dahil yung ref na misplace. Napansin ko siya ng ganitong uh, oras, ganitong araw. Napansin ko na nandun pa, tapos pagdating ng ganitong araw, wala na yung ref. So ang purpose mo, kaya ka humihingi ng ganyang statement, ganyang sulat, yung statement na hinihingi mo, papirmahan mo muna sa papirmahan mo muna yan doon sa approval officer mo kung a-approvean yung pagpapareview ng C C T V. Pag hindi in-approvean, di wag mo i-review. Eh kasi ang purpose nun is pinapangalagaan din ninyo ang inyong company, hindi yung basta-basta lang kayo magpapa-review. Pero pag in-approvean nila, uh, i-review mo. Okay? So, alangan naman, may, may utos na galing sa taas. Ang purpose mo naman, kaya statement ng nagpapa-review ang anuhin mo, ang hihingin mo, uh, ito ay based on experience. Mayroong fetus nangyari, mayroong fetus, uh, hinahanap ni hinahanap ni relatives kung saan napunta. Ang sabi ng N A, ibinigay niya, pag akyat niya, ibinigay niya sa relatives. Then, review C C T V, wala siyang binigay. Ang statement niya, nagbago. Nagbago yung statement niya dahil verbal lang. Hindi sulat. Walang nakasulat, walang ano. Verbal lang. Sabi niya, hindi, binigay ko nung pangalawang akyat ko. So, umakyat siya ulit ng alas singko ng madaling araw. Wala na doon yung relatives. Yung subject is nilagay niya sa yellow na plastic, and it, yung, yung yellow na plastic sa isang hospital is hazardous. So, nilagay niya sa isang ward na yung ward na yon is wala namang kinalaman dun sa pag, pag-ano ng mga ganyang ano, uh, item. So, hindi naman sila ano. So, sa, sa isang ganyang area, pag yellow is hazardous, ang nangyayari dyan, tinatapon, may kumukuha para mag-dispose ng mga hazardous na yon. So, isa yan sa reason kaya kinakailangan mayroong uh, written na uh, mayroong written na statement yung nagpapa-review para mayroong kang pagbabasihan sa kanyang statement, hindi yung pabago-bago yung kanyang statement. Okay. So, ayan, hanggang doon lang. Sana nakapulutan nyo ng aral yung video na to. Okay. So, kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos, tsaka tutorial sa kung paano mag-repair ng C C T V, paano gumawa ng reports, may subscribe button sa baba. Pakipindot lang po. Paiwan naman ng like. Thank you. Hanggang doon lang. Maaari kayong magtanong. Huwag lang mathematics.